Isa na namang magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin o sa Facebook. Sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. Naisip mo ba bakit yung mga nakikita natin ginagawang mga projects ng government, puro infrastructure, no? Kalsada, no? Tren, mga expressways, flood control, <laughs> mga dam, no? Bakit ganun yung palagi nating nakikitang ginagawa na construction projects ng gobyerno? Bakit hindi schools? Bakit hindi hospitals? No? Bakit kaya? E di pag-aralan natin, sagutin natin yan. Check this out.
Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Konting disclaimer muna. Baka iniisip nyo, eh, aatakihin natin yung gobyerno. Hindi, no? Ito ay isang balanced at uh, isang uh, very informative na lecture. Eh kasi hindi naman natin dapat uh, apuyan pa, no, yung mga damdamin ninyo. No? Ang gagawin ko lang, eh kasi kaming mga arkitekto, nag-aral kami ng urban planning sa college. Kung tutuusin, pwede pa nga naming aralin pa ng husto yan, no? Pwede pa kaming magmasteral. No? Pero yung mga basic, yun lang naman ang kailangan nyo, eh, no? Na inaral din namin noong college. So, urban planning point of view <laughs> yung ating uh, pag-uusapan. No? Eh, hindi naman tayo political science o political scientist, no? Alis ka muna dyan, halaman. Okay. Gamitin natin itong whiteboard. Okay. So, ano ba ang ibig sabihin muna? I-define muna natin ang infrastructure. Okay. Infra, ano ba ang ibig sabihin ng infra? Ibig sabihin ng infra ay below. Below. O kaya ay uh, underlying. Underlying. Kapag ka structure naman, syempre, pag structure, ang ibig sabihin niyan, building. Ano pa bang naiisip natin? Yun nga. Building or framework. Okay. Framework.
So, kaya pinagdugtong yung dalawang term na yan. Kasi yung infrastructure, ibig sabihin pala niya ay, uh, paano ba? Isang foundation, no? Foundation para sa ekonomiya. Yun yun eh. Uh, mga structure na below, no? Underlying, no? Sa isang lipunan, sa isang kumikilos na lipunan. So, mahalaga siya. Ang infrastructure ay masasabi nating isang instrument, no? Para sa development. No? Kaya nga yung mga gobyerno, may tinatawag silang development agenda. Di ba, no? So, roads. So, ano yung roads na yun? Anong layunin ng roads na yun? Para mas maraming makapunta from point A hanggang point B, point C, hanggang point Z B D. <laughs> Lahat ng yan, no? Mararating mo siya. So, mamaya, i-discuss natin. So, ibig sabihin, yung infrastructure ay may kaugnayan directly sa economy. Yan. Kaya yung mga government, yan ang ano, eh, no? Yan talaga ang agenda nila, yung development. Yung economic development ng isang lugar, isang bansa. Therefore, kap-, kapag may maraming infrastructure, more infra, infrastructure, ibig sabihin, more opportunities. Oo naman. Bakit natin sabi yun? Eh, ganun talaga. Sabi ng isang book tungkol sa urban planning, Kevin Lynch yata yun. Pwede niyong i-google na lang. Ang isang uh, lugar ay binubuo ng mga iba't ibang elemento na nagko-contribute sa pagiging maganda ng lugar na yon. At ang isa dyan ay path o daanan. Isa pa, node. N O D E. No? Sulat natin. No? Paths, nodes. So dito sa paths, ibig sabihin niyan, daanan. Kalsada, bridges, uh, yung uh, talagang kung saan dumadaan yung transportation. Yung nodes naman, ito naman yung mga pier, no? Mga train station, mga terminals, kung saan nagpupunta yung mga tao, no? Para sa transportation o para magtipon-tipon sila papunta sa isang uh, interesting na lugar o isang lugar na kailangan nilang puntahan.
So, nabubuhay ang isang lipunan kung meron yan, no? Paths and nodes. Therefore, infrastructure. Okay, di pag-usapan na natin. Bakit mas maraming ginagawa yung mga government na infrastructure projects kumpara sa ibang mga development o mga building character, kagaya ng mga schools o mga hospitals? Number one, dahil nga itong mga infrastructure ay tinuturing na mga long-term investment. Long-term investment siya. Ibig sabihin, dahil nga nabanggit natin kanina, directly ay meron siyang direct na connection sa development o sa pag-asenso ng isang lugar. So, kung may kalsada yung isang lugar, eh mas madali siyang puntahan, di ba? Long-term investment. Kaya ang ginagawa ng mga gobyerno, mas maraming nilalagay silang pondo dyan sa mga infrastructure projects kumpara sa ibang mga projects. Kagaya ng binanggit nga natin sa education, sa health, at iba pa. Mas marami silang binibigay dyan. Yun ang logic nun. Mas maraming pera dyan. <laughs> Bahala na kayong mag-isip. No? Sabi ko sa inyo, eh, ayaw, ayaw nating maging political. No? Pero mas maraming binibigay silang budget dyan. No? Kasi nga, directly, iniuugnay nila ang mga infrastructure projects sa pag-asenso. Pag-asenso ng bansa. Yan. Okay. So, dahil nga ito ang foundation para mas maraming gumalaw, pag mas maraming gumagalaw, mas maraming nakakapunta doon sa lugar na yon, mas nagkakaroon ng malaking opportunity doon sa mga lugar na yon. At pag, pag connect-connecta mo yung mga lugar dahil may mga kalsada, may mga bridges, aba, mas madaling magtayo na ng school. Mas madali nang bumili ng materyales para magtayo ng mga hospital. Mas maraming makakapunta sa mga places of interest. Mas maraming nagiging tourist, no? Mas maraming bibili ng mga paninda sa mga palengke, mas maraming makakapagdala ng mga produkto sa palengke mula sa mga magsasaka at mga mangingisda. Ibig sabihin, kapag mas maraming kalsada, mas maraming tulay, no? Common sense yun, no? Edi mas mabilis na umuunlad ang isang lugar. Kaya long-term investment ang tingin ng mga gobyerno sa mga infrastructure projects. Pangalawa, Ito ay mas visible. So, V, C, B, L, T. Mas nakikita ng mga tao. Isipin mo kalsada, ilang kilometro yan. So, habang dumadaan ka sa ginagawang kalsada, nararamdaman mo, uy, nagpagawa na naman ang gobyerno ng project. Tapos lalagyan pa nila, this is where your taxes go. Yan. Ito ay proyekto ni Blank. Oh, yan. Gano'n, no? Mas visible, no? So, nag, kung ano man ang interest ng sino man, <laughs> mas madaling makita sa mga ganyang project. No? At dahil mas visible yan, mas nararamdaman ng mga tao, uy, may ginagawa naman pala yung gobyerno. No? Mas madali yung reporting nila na may na-accomplish sila. No? Hindi kamukha ng mga school at mga hospital. No? Hindi naman sa walang ginagawa, na wala namang tinatayo na gano'n. No? Meron din, kaya lang hindi, hindi siya masyadong kita. No? Kasi isang structure lang siya. Yan. Hindi kumpara kapag ka kalsada, no? M R T, ano pa ba? Tulay. Monumental kasi, no? Ang laki, no? No? Kaya mas kitang-kita, mas nararamdaman ng mga tao. Although, yun nga, eh, meron tinatawag na division of rules naman. No? O, division of rules. Division of roles. Division of roles ang private sector tsaka yung government sector. No? So, may mga private sector naman na gumagawa rin ng mga hospitals, di ba? May mga private sectors na gumagawa rin ng mga schools. Pero yung government, talagang nakafocus sila doon sa mga infra. At mangilan-ngilan na mga nabanggit nating mga klase ng projects. Okay. So, yan ay mga opportunities. Opportunities. Tama ba ang spelling ko? Tama naman yata yan. <laughs> So, yan yung dalawang opportunities. Bakit talagang ito ang inaatupag ng mga gobyerno? Ano naman, balanse tayo. Maglagay tayo ng threats. No? SWOT. Sa SWOT analysis, merong ganyan, di ba? Ibig sabihin ng sa SWOT analysis, yung S ay strength, di ba? Yung W ay weakness. Ibig sabihin, meron na siyang sa umpisa pa lang, weak na yun. Ganun, no? Sa O, opportunities. Yan. Ibig sabihin, ano yung magagandang mangyayari pa. Yung strength kasi, nandyan na siya. Maganda to. Yan. Pero yung opportunities, may, may igaganda pa. Yan. At yung threats, ano yung mga pwedeng mangyaring masama. Ah, ito na. Threats. So, ang threats dito, dahil nga ito ay long-term investment ng government, mas malaki kasi ang fund.
Mas malaki ang budget dyan. Mas malaki ang ina-allocate. Eh, di ba, yan ang mga nakikita naman talaga natin. Plus, plus, plus. Ang laki. O, lagyan pa natin ng arrow. Yan, yan. Ang laki kasi ng pondo dyan. Dugtungan nyo na. Kayo na magsabi. Yan. Number two. Ano pa ang, ano yan? Yung visibility niya ay nagle-lead sa pagiging political, ano ba ang ibig sabihin? Basta, politics na lang lagay natin. No? <laughs> Politicking, bahala na kayo. No? So, isang threat yan. No? Dahil mas visible siya, kung ano man ang motibo ng isang uh, politician, baka tatakbo siya sa susunod, o kaya yung iba pang mga kamag-anak niya, mas madali kasing magbalandra ng pangalan. Kasi kitang-kita, nadadaanan. Ayan yung isang nagiging threat. So, nagkakaroon ng iba't ibang interest. Hindi ko naman sinasabi na ganun talaga. Pero, yan ay talagang nangyayari. Pero, para maging balanse tayo, no, hindi natin maaalis talaga ang realidad na talagang importante. Importante talaga ang mga infrastructure projects. Kasi hindi lang naman kalsada, hindi lang naman flood control project yung mga infrastructure project. But meron ding utilities, di ba? Para magkaroon ng kuryente sa isang probinsya, sa isang lugar. So, gagawa sila ng mga planta ng kuryente. Communication, di ba? So, nagpo-provide din sila ng mga uh, iba-ibang mga um, paraan para makapag-communicate ang mga tao gamit ang technology. Infrastructure din yan. So, hindi lang tayo nagpo-focus sa kalsada tsaka sa mga flood control projects. So, para balanse tayo, maraming opportunities sa ganung mga project. Kaya talagang yan ang inaatupag ng mga uh, nasa gobyerno. Kaya lang, merong mga threats. Okay, hanggang dyan na lang tayo, no? Sana nagkaroon kayo ng balanseng pananaw na hindi naman palaging masama. Pag nakita tayo, nakakita tayong gumagawa ng kalsada, masama na. Binabakbak yung kalsada, masama na. Pwede, pero hindi palaging ganun. Okay, so para ano naman tayo, no? Positive naman, di ba? So maraming maraming salamat po. Sana po natuto kayo.
At uh, pwede nyo i-share sa iba itong natutunan nyo. Pwede nyo ring i-post sa inyong mga social media accounts. At sana kung hindi ka pa subscribe dito sa channel, o hindi ka pa nagpa-follow, sana gawin mo na para gumawa pa tayo ng marami. At uh, magkita-kita po tayo uli hanggang sa susunod. Ako po si Architect Ed. Bye!